Video.
Mm, sige, partner. Ano yung topic natin talaga?
Yung sunod na topic natin, medyo kapos na tayo pero mabilisan lang to, partner.
Uy, magkaya pa yan.
The closeness of the relationship of the Duterte and Senator Bong Go seems to be showing cracks.
Mm. Mm.
May nakakaroon na ng lamat.
Lamat! Mm.
After Mayor Sebastian Duterte criticized the senator for his silence over the issues hounding Davao City, Go has been noticeably absent at the Maisug rallies and other public engagements of former President Rodrigo Duterte. He is also mum on the recent issues surrounding Davao City.
Mm.
Etong sabi ni Baste.
Ah, ah.
Oo, sabi ni Mayor Baste, ikaw, ah, Bong Go. Si Mayor Baste to, binabasa ko lang, partner, ah, inuulit ko lang. You are my kumpare. If I knew it would come to this, I would have not voted for you. Oh, Mayor Duterte said during the Hakbang ng Maisug prayer rally. You are in a national position. You should be saying something. It's obvious the uh, atrocities that the administration is doing. You should be saying something. Magsalita ka.
Sino sabi?
Si Mayor.
Baste!
Oo. Magsalita ka. Nakikita mo naman ang ginagawa, di ba, ng administrasyon. You still have no time to redeem yourself. Show to us that you will stand by the Filipino people. Show your love, Sh- your love for the country over your love for yourself.
Hala!
Because the Filipino are struggling. O, yan ang sabi ni Mayor. Baste, ha?
Totoo naman yun. Because, you know, like ikaw, if you're an elected official, you're supposed to voice out, uh, you know, what the people yung uh, need and want. And you know, he's in a high position. Well, sa mas, mas taas na, but, you know, like I said, he has time to redeem himself uh, out of all, you know, yung ano, ano yung nangyari. Because kung gusto niya pa tumakbo ng ano, senador ulit, then he should show that he is one with the Davaoeños, especially in times like this.
Sir, sa tingin niyo, iniiwan niya na ba si Tatay Digong sa ginagawa niya?
Could be possible, you know, politics, wala wala hindi hindi mo talaga ma, ano, ma, you can never guess what will happen next in politics.
Yung ganito nararamdaman niyo kay Senator Bong Go, ganito rin yung pagtingin niyo sa mga iba pang D D S senators?
No, because the, because Bong is a Davaoeño, or so he claims, di ba? So, and I'm also a voter. I voted for him. So, yung yung sinabi sinasabi ko, not because he used to be, you know, uh, former secretary or chief of staff of the previous president, but it's uh, as a voter. I am talking to him as a voter.
Categorically, sir, anong sasabihin niyo ngayon kay Senator Bong Go?
Like I said, yung sinabi ko kanina, uh, I think kailangan niyang magpakita na is, uh, you know, like, he should speak up to what's happening in Davao City.
Last question, sir. Sa tingin nyo, nakain na rin ng bulok ng sistema si Senator Bong Go?
I cannot, I, I cannot, con- we cannot conclude. Hindi naman natin alam because maybe, you know, like nilalaro niya lang, maybe he's afraid of something. Hindi natin masasabi. But, you know, like I said, he has time to redeem. You know, he, he can, he can um, uh, do something. Just do something or say anything. You make a, you make a statement. Gawin mo. Kailangan you have to stand up for the what's, what's happening to Davao, what's happening to your uh, yung kasama niya sa trabaho, which is the former president, and all of this is happening to the country. He's, he's in the one of the highest positions in the nation. And you know what, kung ano yung lumalabas sa bibig niya could be of significance to the current situation.
Ano?
Ang sabi naman ni, oo, ni Senator Bong Go,
Senator. Ah. Shukran.
I have, oo, <laughs>
Ah. <laughs> Iba pala yun. Iba pala yun.
hindi pa yan.
<laughs> Iba pala, sorry, sorry.
Uh, si, si, uh,
Ulit. <laughs> Sino? Bong Go, oh.
I have served faithfully under his father, former President Rodrigo Duterte.
Okay. Okay.
Half of my life was spent with him and even until now.
Uh-huh.
I continue to help in my personal capacity, however small, because that is my commitment to him and that I will not let him down. Sabi ni Mayor Go, ah, ni Senator Bong Go, I will continue to serve because this is my mandate and what I learned from uh, former President Duterte himself.
Mm. Mm. Mm.
I will always put first public service, uh, empathy, and love for others over myself.
Mm.
One thing is for sure, I love my fellow Filipino more than myself.
Mm.
That is why I will continuously care for our countrymen.
Wow.
Okay. So yun ang sagot, partner.
Ang galing ng writer ni Senator Bong Go.
Oo. Oo.
Galing, galing, galing. Actually, partner, ang sabi niya, di niya, mas mahal niya ang kanyang kapwa Pilipino more than mas mahal niya sarili niya.
Oo.
Diba?
Oo.
Eh, may nakapuna nga sa iyo eh. Diba? May nakapuna nga sa iyo si Senator ba- ay, si Mayor Baste. Diba? Makasarili ka nga daw.
Mm-hmm.
Sarili mo lang inuuna mo. Diba? Siguro kasi, ang hinahanap ni, ni, ni Mayor Baste is, ah, uh, nasa na si ano, ganun. Nasaan na si Senator Bong Go? Ikaw na dating sipsip na sipsip sa tatay ko.
Oo.
Diba? Kahit saan pumunta ang tatay ko, eh nakasunod ka.
Oo.
Lahat ng pupuntahan, kasama ka, lahat ng kasama ni Pangulong Duterte dati, si selfie-selfie mo.
Photo bomber nga eh.
Mm, diba? At huwag mong kalimutan.
Oo.
Siguro itong gusto sabihin ni Mayor Baste. Huwag mong kalimutan, Senator, ay, Senator Bong Go, nakinabang ka, pamilya mo, nung panahon ng tatay ko.
Oo.
At ano yun, partner? Sinabi natin to. Sa construction, ang daming nai-award sa pamilya mo ng pra- road projects.
Former Senator Antonio Trillanes on Monday, July fifth, accuses Senator Bong Go of plunder over six point six billion pesos worth of road widening and concreting projects awarded to companies owned or managed by his father and half-brother. In a video posted on social media, Trillanes presents what he says are documents from Department of Trade and Industry and the Commission on Audit.
Base sa records ng D T I, ang C L T G Builders ay pagmamayari ni Mister Desiderio Lim na tatay ni Bong Go.
Trillanes says C L T G Builders was awarded one hundred twenty-five road widening projects from March to May twenty eighteen, worth a total of four point eight nine billion pesos. In twenty seventeen, C L T G Builders was awarded twenty-seven projects worth three point two billion pesos. The biggest of these projects was worth between one hundred seventy-seven million pesos to two hundred fifty-two million pesos.
Ang Alfrego Builders and Supply naman, ayon din sa D T I, ay pagmamayari ni Alfredo Amero Go. Siya ang half-brother naman ni Bong Go.
Trillanes claims Alfrego Builders was awarded fifty-nine projects from June two thousand seven to July twenty eighteen. They are altogether worth one point seven four billion pesos. The former senator says taken together, C L T G's and Alfrego's road projects were worth six point six billion pesos.
Maliwanag na ginamit ni Bong Go ang kanyang posisyon in connivance with and obvious consent of Duterte as mayor and later on as president para makinabang ang kanyang pamilya.
Trillanes, who has announced plans to run either for president or vice president in twenty twenty-two, accuses Go and Duterte of plunder. Malacanang dismisses Trillanes' accusations, calling it old news and that it lacked proof that Duterte or Go committed any crime. In a statement, Go called Trillanes' allegations fake news.
Noong Setyembre twenty eighteen pa, hindi pa ako senador, ay sinagot ko na ito at hinamon ko pa nga si Trillanes na imbestigahan niya at magsampa siya ng kaso. Hinding-hindi ako uurong sa kaso dahil alam ko na malinis ang aking konsensya at wala akong batas na nilabag.
Meantime, Anti-Graft Court Sandiganbayan clears Senator Bong Revilla of all criminal cases related to the plunder of one hundred twenty-four point five million pesos worth of his discretionary pork barrel funds. The Sandiganbayan Special First Division votes three to two to acquit Revilla of the remaining sixteen counts of graft. In related news, the Department of Social Welfare and Development on Sunday, July fourth says It is willing to face any investigating body to address Senator Manny Pacquiao's corruption allegations against the agency. On Saturday, July third, Pacquiao claims the D S W D entered into an agreement with e-wallet app StarPay to disburse social amelioration program funds, but some one point three million beneficiaries were unable to get their financial assistance. Pacquiao alleges there are ten point four billion peso funds missing.
Oh, tapos ngayon tahi-tahimik mo? Hindi mo man lang maiangat ang kapakanan ng aking ama. Diba? Nandiyan na mga issue. Naglipana. I C C. Anong sinabi mo? Wala. Wala, di ba? Yung, yung pinagbabantaan na iaano na si Pangulong Duterte.
Mm-mm.
Aaresto. Tahimik ka. Oh. Ngayon nagkakagulo sa Pogo.
Mm-mm. Mm-mm.
At ibinibintang ng PAGCOR. At Mampaok na ang link na dumami ito ay si Pangulong Duterte.
Mm-mm. Mm-mm.
Tahimik ka pa rin. Diba? Inaapi na si V P Sara. Tahimik ka pa rin. Oh.
Di ba?
Issue ng P I P I.
Mm-mm.
Tahimik ka pa rin.
Di ba tahimik na tao lang si
Ay, daig niya na si ano?
<laughs> Senator Bong Go?
Tahimik lang. Sino si Senator Villar?
Mark?
<laughs> Ano, ano nga, Mark Villar?
Oo.
Tahimik lang. O di daig niya na.
Tahimik.
Dalawa na silang tahimik.
Pero, well, ako naman, in fairness with Senator Bong Go, partner, ewan ko lang ah, kung mga kayubi ah.
Mm. Mm. Mm.
Kasi si Senator, eto lang din napansin ko, wala akong gaano partner na narinig, even, di ba, nung nasa, pos, nasa pwesto pa, na sa kanya galing mismo, na siya mismo bumabatikos sa uh, oposisyon o sa ibang ano partner.
Mm.
Wala, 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 oo.
Ulit-ulit, wala tayo nadidinig na binabatikos niya.
Oo, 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 bumabatikos siya.
Parang hindi naman ako naniniwalang tahimik talaga si Senator Bong Go. Hindi ba tinira niya rin itong si Senator Leila de Lima? Pati si Senator Trillanes. Basta hindi kakampi ni Pangulong Duterte. Inaatake niya rin.
Ito, yun o, lumabas na isang araw. Pero yun yung puro mga litrato dyan. Litrato ng story ng C M S, picture ni Lorenzana, D N D, Assure Robredo, no support for... Nangingintriga po. Inuudyukan ng Pilipino na magrevolusyon kasi malapit na yung EDSA anniversary. Alam niyo po, nagsalita na ang Pilipino with sixteen million votes. Hanggang ngayon, ang popularity ni President Duterte, eighty percent. Kasi po, alam ng tao nagtatrabaho siya. Hindi pa ba sapat ito na mandato ng, ng Pilipino? Inuudyukan nila na mag-EDSA three. Sa tingin niyo ba, magpapaloko pang mga sundalo? Alam naman nila na mahal ng Pangulo ang kasundaluhan.
Nagtatrabaho. Hindi, hindi po sa inaano ko si, si Pangulo. Ako kasi nakakakita araw-araw sa ginagawa niya. Nagtatrabaho araw-araw kahit sa edad niya. Nakita niyo naman, siyam na beses pumunta ng Marawi. Inaabot ng gabi sa lugar ng digmaan. Ito ang Pangulo nagpapakamatay sa bayan. Ngayon, I am fully requesting the Senate na ipatawag naman ulit to resume the hearings on fake news at ipatawag ang gumagawa nito. At sagutin nila ang pangintriga, pag-uudyok, at paninira. Pwede naman siguro sa Public Order and Security or any appropriate committee. This is serious. Inintriga nyo ang Chief of Staff, ang S N D, na alam naman natin matatalino at magagalang ang mga to. Ang problema sa fake news na ito, ang satisfaction nilang sumulat ng paninira. Rappler, sana sumulat naman kayo ng magagandang pangyayari. Makakatulog pa ba kayo niyan? Para na rin, para na rin kayo nakapatay ng tao, makonsensya naman kayo. Biktima ako dito. Alam, alam kong alam nyo. Alam nyo, ang nangyari, you are undermining the duly constituted authorities. President Duterte is mandated by the people. Nagsalita na ang taong bayan, antayin na lang po ninyo ang inyong panahon. Nagmamadali po masyado kayo. two thousand twenty-two, uuwi na po kami ng Davao. Salamat.
Kaya nga siguro nagugulat si Mayor Baste sa sobrang katahimikan ni Senator Bong Go, lalo na't patungkol sa mga Duterte. Parang umiiwas na siya sa issue kapag mga Duterte ang pinag-uusapan.
Ko sa uh, oposisyon o sa ibang ano partner. Wala, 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 oo.
Ulit-ulit, wala tayo nadidinig na binabatikos niya.
Oo, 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 oo. Bumabatiko siya
Mm.
uh, sa ibang mga politiko o pinupunan niya.
Mm.
Oo. Parang si nandun lang siya, uh, sumasama kay uh, Di, Tatay Diggs.
Mm.
Oo. Pero pag, well, uh, nag, maano mo, ma, makikita mo na siya mismo ang ano to, nag, nagsasalita laban sa ibang politiko, kandidato, kung sino man.
Mm. Mm.
Wala pa akong ano partner. Masyado ha, masyadong narinig.
Oh, sige, tignan natin bakit.
Oo.
It's either, ito ha, it's either wala siyang alam sa issue.
No. Oo.
Kasi sabit lang siya eh.
Hindi, pero nagbibigay, pero nagbibigay din siya ng komento, partner, ha, pag may mga ambush interview.
Mm. Like what? Give me.
Mer, mer, no, meron din siyang mga, hindi ko na partner, uh, nata- matatandaan ako.
Give me. Matandaan. <laughs> Hindi, hindi, hindi.
Ah, uh, partner, sorry.
Kaya, it's <laughs> nakalimutan ko na.
Na, <laughs> yun, nakalimutan ko.
Laki ako sa farm.
Oo.
<laughs>
<laughs> Doon lang kasi ako sa farm, partner.
It's either, hindi niya kabisado issue.
Oo. Oo.
Dalas madalas naman siya sumama kay Pangulong Duterte.
Oo.
Pangalawa, hindi siya magaling magsalita.
Oo.
Magaling na siya magsalita kapag ka nangangampanya siya.
Oo.
Or, um, Play safe?
Oo.
Diba?
Oo.
Pero ito yung hinahanap sa'yo eh. Diba? Ito yung hinahanap sa'yo ng pamilya Duterte. Kaya lang, partner, uh, sa akin, parang wrong timing yung ginawa ni, ni Mayor Baste.
Ni, oo.
Kasi ang lumalabas, dahil kayo yung nagigipit, kasi sinabi naman niya, ginigipit sila ng Pangulong Duterte, ng Pangulong ni P B B M eh.
Oo.
Ng administrasyon, ginigipit sila. So, nung kayo yung ginigipit ngayon, di ba? Gusto mong magsalita si uh, Senator Bong Go
Oo.
para, para kumampisan nyo na ginigipit talaga kayo. Eh, uh, the problem is, mga kayubi, mga nangangampanya na kasi si itong si ano, si Senator Bong Go.
Sige.
Tignan niyo yung words na ginamit niya. Diba? Yung words na ginamit niya, diba?
Mm-mm.
I love my fellow Filipinos more than I love myself. Parang ganoon eh.
Oo. So parang politiko na politiko.
Pangangampanya yon. My gosh. Diba? Kung mahal mo yung Filipino talaga, diba? Dapat do sa mga issues na mahalaga, diba? Kung Pilipino ka ha, kung Pilipino gusto mo, yung mahalagang issues, eh dapat may say ka din.
Oo.
Diba? Eh, anong nangyayari lang, pag may say ka, kapag ka nandoon ka sa sarili mong, ah, tawag ito?
Mm-mm.
Ah, sa sarili mong uh, hearing.
Oo.
Kasi ang dating nag-grandstanding ka rin. Diba? Hindi, hindi natin nakikita yung totoong pagka-Filipino ni Bong Go eh. Yung pagmamahal. Ako hindi ko nakikita ha.
Bakit? Mukha ba siyang inchik?
Oo eh. Hindi naman. Hindi naman. Oy, Filipino-Chinese yun. No, hindi ah. Hindi. Alam naman natin Filipino-Chinese.
Oo, Philippines.
Eh, ibig sabihin,
<laughs> Kasi sa'yo, hindi, <laughs> wala ka nakikita.
hindi niya Filipino, no? Hindi ko nakikita. Hindi ko nararamdaman.
At, uh, oo, oo.
Hindi ko siya nararamdaman, partner. Kasi kung talagang mahal mo yung kapwa mo Filipino at hindi sarili mo, dapat may tapang ka rin para sa mga issues na bumabalot sa mga sa Pilipinas.
Oo. Oo. Oh, sabi ni Sweet Day, si Senator Bong Go daw, Senator Bato, at Senator playing safe kasi re-electionist.
Mm.
<laughs> Okay.
Yes. Oo. Y- yun yun.
Uh, yun, yun ang oh, reaction po yun ha, ni Sweet Day.
Oh. Kaya kaya sinasabi ngayon ni Baste, ni Mayor Baste, na mas mahal mo sarili mo kaysa sa mga sa mga ano, sa Filipino, mga Pilipino.
Oh, binasa ko lang. Oo.
Eh bakit naman nasabi ni Mayor Baste? Sino ba yung mga Filipino? Duterte? Eh dapat pagtanggol mo kami. Parang ganun eh, kasi nagigipit kami.
Mm-mm.
Eh siguro hindi niya hindi niya take yun eh. Mm.
Mm-mm. Yung iba sinasabi, sabi ni Joel Alvarado, drama lang daw.
Mm.
Hindi, ako hindi ako nakikita na drama yan.
Hindi siya
Inilabas talaga ni Mayor Baste yung kanyang sama ng loob niya.
yung sama ng loob niya. Kasi alam mo kay mga kayubi, una, di ba, nag-start ito, tingin ko, Hindi siya maingay tungkol sa P D E A leaks.
Oo. Oo.
Konti lang ang dating niya. Nagsalita lang siya minsan. Pero di, hindi niya sinasapo si ano dun, partner eh.
Oo.
Si uh, Senator Bato, wala siya sa eksena eh.
Oo.
Nagugupo na si Senator Bato.
Mm-mm.
Saka si Morales, wala siya sa scene.
Oo.
Diba? Wala siya dun. May mga issues na wala talaga siya. Hindi ko nga alam kung nangangampanya kasama si Ipe. Oh. Tapos, uh, pero mga kayubi ha, parang bumabawi siya. Partner, may bago siyang statement pabor kay V P Sara.
Sino?
Nabasa. Si, ano, si Senator Bong Go.
Oo.
Ayun, statement of Senator Bong Go on V P Sara Duterte's resignation as DepEd Secretary. Tingin ko, mga kayubi, babawi siya dito. Kasi napuna siya ni Master, ni Master tuloy, <laughs> ni Mayor Baste.
Mm-mm. Oo. Oo. Oo.
So, para hindi naman mawala sa kanya ang boto ng mga Duterte, solid Duterte, kailangan siya magpalabas ng ano, ng kanyang mensahe na pabor kay V P Sara.
Mm-hmm. Kanyang position, oo.
Sige, nandiyan siya sa'yo, partner.
Oo, hindi ko. Ah, ito, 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 ito. Saan na yan?
Ito, oh.
Ito, ah? Ito.
Oh.
Ah, mula noon, kanta to partner eh.
Kaya nga may taga tingin ko may tagasurat ito si Senator ano eh, Bong Go eh.
Ah, eh, eh, oo. Ito pala yung statement pala niya to.
Mm. Ah, sige.
Oo, kala ko kanta.
Oh.
Mula noon hanggang ngayon at hanggang sa mga darating pang mga pagsubok, kaisa ako ni Vice uh, President Inday Sara, lalo na sa hangaring ihatid ang anyay tunay na malasakit para sa ating mga guro at kabataang Pilipino.
Mm. Meron pang ma- meron pa siyang ano ah.
Oo.
Meron pa siyang word na mat, mat matatandaan siya, tunay na malasakit.
Ma- malasak, tunay na kilala ko siya noon pang nagsimula siya sa serbisyo publiko at hanggang ngayon, ipinapamalas niya ang kanyang husay, katatagan, dedikasyon at maprinsipyong pagsisilbi sa bayan.
Mm.
Maraming salamat po, Ma'am V P Inday Sara, sa inyong pagseserbisyo bilang Secretary of Education, sa patuloy mong pagsisilbi bilang pangalawang Pangulo ng bansa at sa walang tigil na pagmamalasakit sa bawat Pilipino.
Puro malasakit. Mm.
Gaya ng uh, parati naming sinasabi, there's always a time for everything. Ito ang panahon para mas lalong unahin ang kapakanan ng ating mga kababayan. Daghang salamat ug padayon!
Oh, ito ha, kayo ha.
No.
Pansinin mo ha, may sinabi siya, there's always a time for everything. Ito ang panahon para mas lalong unahin ang kapakanan ng ating mga kababayan.
Oo.
Bakit niya sinabi na yung pagre-resign ni, ni V P Sara, dapat matake offense dito si V P Sara. Bakit niya sasabihin na it's, uh, there's always a time for everything. Ito ang panahon para mas lalong unahin ang kapakanan ng ating mga kababayan.
Mm-hmm.
Yung pagre-resign ba ni V P Sara, inuna ba yun niya yung kapakanan ng mga kababayan? Ibig ba niyang sabihin dito, eh dapat ka na talaga mag-resign. Kasi dapat mo nang unahin ang kapakanan ng mga kababayan. Dahil hindi siya gano'n ka-effective sa DepEd.
May dalawang meaning to, partner.
Oo.
Dapat mag-ingat-ingat din to si, <laughs> si Senator Bong Go sa salita niya. Kasi ako, ang basa ko dito, ito ang panahon para lalong unahin ang kapakanan ng ating mga kababayan. Kasi partner, kung si V P Sara thinks na he is that competent, he's competent enough. Diba, partner? At hindi na bubulilyaso yung rating natin, yung education system natin. Dapat hindi siya mag-resign kasi effective siya eh. Eh ngayon nag-resign siya, ibig ba sabihin ni Senator Bong Go, hindi ka effective kasi unahin mo muna yung kapakanan ng ating mga kababayan. Yun yung basa ko sa dulo niya.
Oo. Yun ang tingin mo.
Yun yung tingin ko. May double meaning to.
Oo. Mm-hmm.
Kaya, pero tingin ko, ginawa niya to kasi naghuhugas kamay siya dahil napupuna nga siya na wala siyang say sa lahat. Ngayon, di ba, nung maraming bumapatikos kay V P Sara tungkol sa alleged, alleged na incompetency, eh, dapat nagsalita rin siya doon, pinagtanggol niya. Eh, ba't dito? Porkit nagpaalam na, saka ka magsasalita. Nung unang bin- kinukuyog ng batikos, di ka nagsasalita.
Oo.
Oh, play safe ka talaga, Senator Bong Go. Aminin. Diba? Aminin!
Isang minuto na lang.
Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino.